Saing na tayo mga kababy love ko. Kasi tulog pa sila, tapos mag-init tayo ng ating uh, spaghetti para maubos na yun. Ayan. Saing na tayo. Pupunta daw yung mga kaibigan ko, kaya dadagdagan ko yung sinaing ko. Anim. Tatlong gatang yun. At kalahati. Dadating daw sila M J. Panigurado yun. Dito sila kakain, nasa L T O daw sila. Yun ang sabi ng aking mga friendship. Si Chris at saka si M J, bibisita daw sila. Mas gusto ko yung dalawa ngayon kasi totoo yun pag nagsabi yun. Dadating talaga. Eh, yung iba namin mga katropa, minsan drawing kaya hindi ako masyadong naniniwala dun sa mga yun. Pag yung nagsalita yung dalawang yun, dadating talaga yun. Kaya okay lang. Inaano ko sila. Nasa L T O daw, baka kukuha ng lisensya si M J. Kasi friend ko yun eh. Yung pinag-ano ko sa sinaingan, sinisil ko yan mga kababy love kasi nilalagay ko siya sa halaman ko. Sino bang relate dito yung pin-, pinaghugasan ng sasaing, nilalagay sa ano, sa halaman. Para mas, ano daw, madami daw benefits yan sa halaman. Ewan ko, sabi nila. Dinagdagan ko yung sinaing kasi dadating sila Chris eh. Para makakain kami. Hindi ko siya sinasakto sa tubig. Pag pito yung ganito ko, anim lang. Kasi ano siya, uh, malasak. Tapos lalagay ko siya ng suka. Mm, suka naman, sa mga nagtatanong, yung suka naman, pampaano to, pang hindi, para hindi mapanis. I-ano mo lang. Isa lang na ganito. Isa lang yung takip sa suka, yun na yung sukatan mo, isa lang ganito. Hindi siya lalasa or ano, wala siyang amoy lalasa. Hindi lang siya mapapanis sa ano, matagal.
Dami kasi nagtatanong, nag-comment sa akin na bakit daw nilalagay ko ng ano yung sinaing ko, ng suka. Tanggal po yun ng ano, ng panis, para iwas panis tayo. Ayan. Pampawala ng panis ang suka. Ayan, may tip na naman kayo sa akin. Actually, tagal na yung ginagawa ko. Minsan, asin. Kunyari, napanisan yung kal-, kawal, ano, napanisan yung iyong saingan. Mm. Pakuluan mo siya sa asin or suka. Tanggal ang panis. Ayan, iyan na natin sa halaman tong ano. Itong ating init na mga kabibi love, oh. Init na masyado sa Pilipinas. Buti naman para yung aking aloe vera kay Padian. Nire-receive ko kay Padian yung aloe vera na yan. Ito, halaman ko. Ayan. Ayan. Ayan, di ba? Ganyan ako. Mag-iinit tayo ng spaghetti. Lagi kong sinasarado ito mga kabebe love kasi ano siya, ah, mahangin. Tapos pumapasok yung hangin dito sa loob ng ano, eh, nauubos ang kalan ko. Aking L P G, mahal-mahal ang L P G, kaya ayun. Sinasarado ko siya para, para nga naman ano, para siya'y hindi mahangin sa loob. Ito na yung herbal ko, iinumin ko na siya para, uh, makakain na tayo. Guyabano siya at saka, uh, bayabas, dahon. Gusto nga sana yung ano, yung, uh, yung capsule na talaga. May kamahalan lang kaya kailangan pag-ipunan. Kasi yung kumare ko, sabi ko, bigyan nga ako ng ano, yung bilhan pala, uh, kasi dealer siya ng ano, ng barley. Nainom din ako nun, maganda rin. Kaso lang pag walang ganun, syempre kailangan kong magharap, maghanap ng ibang ano para makaka ano tayo sa high blood natin.
Tama lang. Hindi naman siya kapaitan kasi lang syempre lasa siyang ano, natural na yun. Pero hindi naman ako takot sa ano herbal kasi yung nanay ko, every morning yun ang talagang pinapainom sa amin, nag-herbal kami. Kaya yun. Ah, uli, aanuhin natin itong kakalahatiin lang natin itong ating ano, spaghetti para ah, hindi masyadong ano, ilang tao lang ang kakain. Tapos pasok ulit sa ref. Din pinaghiwalay namin yung sauce mga kabebe love. Ito yung sauce. Ito yung spaghetti, yung pasta. Kasi kaya namin pinaghiwalay para nga hindi masira. Kasi alam naman namin na maraming pagkain ng New Year. Kaya hiniwalay namin yung sauce sa ano, sa pasta. Idea ko yun. Kaya maganda rin naman pala. Kasi nga ilan lang kami dito, eh, wala naman kaming bisita. Kaya hindi rin naman namin mauubos pag ano, wala kaming bisita, kami-kami lang din. Kaya ayun. Yung tama lang ba kasi mahirap mapanis. Diba? Hindi naman to kaya, hindi naman tayo kayamanan para tayo mag-inarte-inarte. Diba? Wait lang. Mm. Ito yung itsura ko. <laughs> Hindi pa ako naligo. I just want to remember the way it used to be. Mamaya uli, kantahan to the max. Dadating yung kaibigan ko. Miss ko rin yung dalawang yan, si M J at saka si ano, si Chris. Mga true friends yun. Yan. Tayo mag-iinit ng spaghetti.
Bali, pag ininit ko siya mga kabibilab, pinagsasama ko na yung sauce at saka yung pasta. Pero yung kaya lang i-consume. Kunyari, tatlong tao kayo. Ganun lang. Para hindi siya sayang. Ganun ako pag nag-init ng spaghetti. Para walang sayang. Tansya-tansya lang. Kasi sayang naman pagka sobra-sobra. Sayang. May apoy ba? Parang kulay yung sauce. I just want to remember the way it used to be. Mm-hmm. Hugas tayo ng lagayan ng sauce. Eh, isalin na natin. Konti na lang naman. Um, sa mga tumatawag sa akin, sorry naman kasi iisa lang yung cellphone ko for vlog. Hindi pwedeng yung ating video ay napuputol. Kaya sa mga tumatawag, kung gusto nyo mag-sponsor kayo ng phone. <laughs> Kasi wala akong cellphone na ano available dyan.
Nagsasama ang loob pag hindi ko sinasagot kasi nagbablog ako eh. Sorry na. Isa lang yung cellphone ko. Yung iPhone ko kasi, nagloloko din yun. Kaya pang YouTube na lang yun ni Tala, ng mga bata. Naghahang din yun, kaya pasensya na sa mga hindi ko nasasagot. Isa lang kasi cellphone ko, karag-karag pa. Diba? Ito yung natira sa sauce natin. Lagay natin sa sauce Mariosep. Diba? Upload delete nga ang ginagawa ko eh kasi uh, full nga naman. Mamaya ulit mga kababy labi, upload muna natin tapos saka natin, saka tayo magpo-post ulit. Bye-bye.